Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So for today's video ay samahan nyo ako mag-unboxing nitong dumating na parcel sa akin nung nakaraan pa. Kung isa ka nga sa mga haligi ng tahanan na mahilig magbutingting sa bahay, eh para sa iyo nga itong ina-unboxing ko. Tamang-tama nga din to sa mga nagtatrabaho dahil eto nga ay isang two in one tool power impact grinder at saka drill set. Yes po, two in one na nga siya dahil may grinder ka na, meron ka pang barena sa isang set. Pinagamit ko nga muna to sa mister ko para nga malaman na din yung quality bago ko nga siya bigyan ng review. At in fairness, napakaganda nga ng quality nito kaya naman kung naghahanap nga kayo ng barena na swak sa budget tapos magandang klase, eto na nga ang marerecommend ko sa inyo. As you can see po, makita nga yung brand nitong grinder at saka drill set. At alam nyo ba, sa isang set nga nito ay napakarami na nga nitong kasamang accessories. Hindi nga lang ako familiar sa ibang accessories nito dahil hindi naman ako marunong gumamit nito. Pero eto, isa-isa ko na nga rin ipinapakita sa inyo para malaman nyo nga rin kung ano nga ba yung mga kasama sa isang set. Anyway, yung talim nga pala na kasama ng barena nito ay hindi po pwede sa bato at pangkahoy nga lang. Kasi nga nung sinubukan namin siya sa may bato ay bumaliko nga, buti na nga lang at hindi naputol. At sabi ko nga sa inyo ay pinasubukan ko nga muna to sa mister ko bago ko nga siya bigyan ng review. Masasabi ko talaga maganda yung quality niya dahil ang bilis nga lang din niya nakabutas ng dingding. Anyway, ngayong araw nga ay pahinga muna tayo sa Linis Vlog at samahan nyo naman kami maggala. Pero bago nga yan, nag-cash out nga muna kami. May blessing kasing na-receive ngayon ng Marcy Roxanne nyo, kaya naman gagala muna kami kasama yung mga bata. Napakasimple lang naman ang request nila sa amin. Ang gusto nga nila ay mag-playground lang at hindi na kami pumunta pa ng S M. Nasabi ko na nga rin sa mini vlog ko dati na napakaraming ang public playground dito sa may Dasmariñas. At meron niyang isa dito sa may Kadiwa at dito nga ay may pinakamalaki kaya dito na namin naisipang pumunta. Ang ganda nga dito sa Kadiwa tuwing Pasko dahil damang-dama mo talaga yung Christmas dahil sa mga pailaw. Maya-maya ay nakarating na nga rin kami dito sa may Kadiwa Park at napakalaki nga ng parol dito. November pa nga lang ay napakarami ng tao dito, lalo na nga pagdating ng December. Wala na ngang entrance dito kaya naman pabor talaga sa amin na hindi na nga kami gagastos at pamasahe lang. Abay dito nga kahit ilang oras kami abutin ay ayos lang. Marami nga rin dito mga Santa Claus at dito nga tuwang-tuwa yung dalawang bata. Super gaganda nga rin ng mga pailaw nila dito tulad na nga lang nitong dinaanan namin. Ang ganda nga dyan kaya nga bago kami umuwi ay nagpicture nga kami doon. Pero maya-maya lang ay nakarating na nga rin kami dito sa mismong playground at eto tuwang-tuwa na nga yung mga bata at hindi na magkanda humiyaw sa kakalaro. Bihira lang din kasi talaga namin sila madala ng playground kahit nga maraming playground dito sa may Dasmariñas. Inabot nga rin kami dito ng mahigit dalawang oras kaya naman sulit na sulit talaga yung pagpunta namin. Nakakatuwa nga dito kasi nga yung ibang gamit dito eh parang ang pang-exercise na din. Kaya eto, nakisubok na nga rin ang Marcy Roxanne nyo.
Nakarating nga din kami dito ng alas sais ng gabi tapos umuwi na nga kami ng quarter to eight. Hanggang alas otso lang kasi dito at eto nga halos ayaw na nga umuwi ng mga bata. Pero hindi na nga kami pwede pang masyadong magtagal dahil nga kakain din kami sa labas. Dahil sabi ko nga sa inyo may na-receive nga na blessing ang Marcy Roxanne nyo, kaya naman yung mga bata ay ititreat ko sa labas at kakain nga kami sa Jollibee mamaya. Isipin nyo yon nung May pa nga yung huling kain namin sa Jollibee nung birthday pa nga ng daddy at ngayon pa nga lang ulit masusundan kung kailan November na. At eto, pinagsuot ko na nga rin sila ng tsinelas dahil pupunta na nga kami sa Area one at dun nga kami kakain. Maya-maya nga lang eh nakarating na nga rin kami dito sa may Jollibee Area one. Hindi na kasi kami sa Kadiwa kumain at baka nga mahirapan kami sumakay pagpa-uwi. Pagkasi alas nuwebe na nga ng gabi eh pahirapan na nga makasakay sa may Kadiwa ng Area G. Kaya naman dito na nga namin sa Area one na piling kumain, at least mahirapan man kami makasakay eh pwede naming lakarin. Grabe, ang mahal na nga din talaga kumain ngayon sa Jollibee dahil inabot nga ako ng isang libo mahigit. At eto, nagugutom na nga ang mga person at nakasimangot na nga yung dalawang bata. Nagrereklamo na nga yung bunso ko at nagugutom na nga daw siya. Hindi na nga makapagantay yung dalawa at nagugutom na nga raw. Tama na nga daw yung kaka-video ko. At ayan, galit-galit nga muna at kakain muna kami. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video, kain po tayo.